Magluto tayo ng steam rice na pinasarap. So habang kumukulo na ang kanin, ilagay na natin ang grated carrots at ang tinusta na vermicelli. Yung vermicelli ay maliliit na noodles. Hindi ko siya nilagyan ng oil. So haluin lang natin ng maigi at ito ay ating iinin para maluto ang ating kanin. Huwag kalimutan na lagyan ng kunting asin ang kanin para magkalasa. Sa ganitong paraan ng pagluluto, uh, yung mga may problema sa pagngunguya, ito ay mas malambot na kainin kaysa yung plain rice. At nagluto rin ako ng onions with uh, paprika powder. Iluto lang ng konti yan at ipaibabaw sa kanin pag nainin na yung ating kanin. Gumamit ako ng olive oil pero kahit anong cooking oil ay pwede naman din. Bagay ito sa mga medyo may edad na at nahihirapang ngumuya dahil sa kakulangan na ang kanilang mga ngipin o kaya lakas para lumunok ng medyo dry na pagkain or solid na pagkain. Kaya gawan natin ng paraan na pasarapin at yan ng lasa ang kanilang pagkain. Maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay sa mga videos ko. Follow for more! At dahil ako'y gutom na, kaya kumain na ako. Kain na po tayo! Napakalasa po nito talaga. Kaya subukan nyo pong uh, gawin ito at siguradong mas uh, masisiyahan yung mga miyembro ng pamilya nyo.